May mga araw sa buhay na parang galing sa wala, bigla ka na lang sinampal.
Oo.
Isang tawag, isang resulta ng medical test, isang krisis na biglang sumabog. At ang masama pa, nangyayari ito habang nasa posisyon ka ng pamumuno.
Yung tipong lahat nakatingin sa'yo.
Lahat sila umaasa sa'yo na maging kalmado, malinaw at matatag. Dito ngayon nagbabanggaan yung personal mong problema at yung pampublikong responsibilidad mo.
At ang default reaction ng marami sa atin, magsuot ng maskara.
Itago. Pero base sa mga source material na pinadala mo, may isang malaking tanong na susubukan nating sagutin. Paano kung yung pinakamatinding krisis mo ay hindi pala hadlang?
Kundi yun mismo ang paraan.
Yun mismo ang paraan para maging mas totoo at epektibong leader ka. Titignan natin kung paano mamuno sa gitna ng sakit nang hindi nagkukunwari at hindi rin isinasantabi ang misyon.
At ang nakakatuwa dito, yung lumang ideya ng unshakable leader, yung parang robot na walang emosyon, unti-unti nang kinu-question, diba?
Oo, parang hindi na siya ang gold standard.
Hindi na. Ang hinahanap na ngayon ay yung leader na totoo, yung tao, yung kayang aminin na nasasaktan siya pero nananatiling matatag.
May kahinaan pero matatag pa rin.
Exactly. Kaya yung pag-uusapan natin ngayon, hindi lang puro teorya. Mga practical na paraan to para protektahan ang isip at emosyon mo habang nasa gitna ka ng bagyo, pero kailangan mo pa ring maging kapitan ng barko.
Sige, simulan natin. Himayin natin yung mito ng leader na hindi pwedeng masaktan. May konsepto sa sources mo na glass house at iron soul.
Ah, yan.
Bilang leader, para kang nakatira sa bahay na salamin. Bawat galaw mo, pinapanood.
Bawat kilos, sinusuri.
Kaya ang depensa mo, magpatibay ng kaluluwa, yung tinatawag na iron soul. Naalala ko tuloy yung isang manager dati. Sobrang pagod ng itsura niya pero pilit siyang ngumingiti.
Ah, yung pilit na ngiti.
Oo. Tapos kinabukasan, nalaman naming namatay pala ang nanay niya. Pero nung araw na yon, wala kang makikitang bakas sa kanya. Iron soul talaga.
Pero yun yung problema, di ba? Kapag may krisis, ang unang reaksyon ay itago.
Itago. Ang nasa isip mo, bawal nilang makita na dumudugo ako.
At dyan mismo nagkakamali. Kasi kapag tinago mo, ginagawa mong distraction ng krisis. Pero kapag hinarap mo ng tama, nagiging classroom siya.
Dito pumapasok yung halimbawa ni Apostol Pablo sa 2 Corinthians. Inamin niya sa sulat niya na burdened beyond measure siya at
Despaired even of life.
grabe yon. Sa Tagalog, para niyang sinabing, sobrang bigat ng pasan ko, gusto ko nang mamatay.
At itinadala niya yung sulat na yon sa isang simbahan na maraming kritiko niya.
Yun ang hindi ko maintindihan. Bakit niya gagawin yun?
Parang binigyan niya ng bala yung mga kumakalaban sa kanya.
Dahil may alam si Pablo na madalas nating makalimutan, authenticity breeds authority.
Ang pagiging totoo.
Ay nagbubunga ng otoridad. Hindi nakaka-relate ang mga tao sa perfection, nakaka-relate sila sa pakikibaka.
Totoo yan.
Nung inamin ni Pablo ang kahinaan, hindi bumaba ang tingin sa kanya. Sa halip, lalong tumaas ang biyaya ng Diyos sa paningin ng mga tao. At dito may dalawang landas. Yung una, compartmentalization.
Teka, parang mas madali yung compartmentalization. Let's be honest, sino ba ang may oras para sa integration kapag binubugbog ka na ng problema? Di ba't kailangan mong ilagay muna sa kahon yung problema para na makatapos ng araw? Isn't it a necessary survival tool?
You're right, it is a survival tool. Isipin mo ang isang submarino na may mga pinto sa pagitan ng bawat seksyon.
Watertight doors.
Ayun, kung may butas sa isa, isasara mo yung pinto para hindi malunod ang buong submarino. Ganyan ang compartmentalization. Minsan, kailangan mo talagang gawin yan.
Para lang makahinga.
Para makahinga. Pero ang tanong, hanggang kailan? Kasi kung mananatili kang ganyan, para kang may isang kwarto sa bahay mo na laging naka-lock at nabubulok na sa loob.
Ah, gets ko.
Ang alternatibo, yung mas pangmatagalan, ay integration. Dito, kinikilala mo yung sakit. Hindi mo siya ikinukulong. Hinayaan mong hubugin ka nito at ginagamit mo para mas sumandal sa Diyos at sa mga taong pinagkakatiwalaan mo.
Okay, so hindi lang pag-amin na may problema, kundi paggamit sa problema para mag-grow. Now, let's get practical. Pag-usapan natin yung utak at katawan ng leader. Oo. Oh, may nangyayari talagang chemical sa loob natin. Sa sources, binanggit yung fog of war at cortisol hijack.
Oo, at para maintindihan yan, isipin mo yung utak mo na may dalawang characters, yung security guard at yung CEO.
Okay, gusto ko yan.
Yung security guard, siya yung amygdala mo. Ang trabaho niya, mag-detect ng panganib, laging alerto.
Threat detection,
Yung CEO naman, siya yung prefrontal cortex mo. Siya yung nag-iisip, nagpaplano, kumikilates.
logic and planning.
Kapag may krisis, yung stress hormone na cortisol bumabaha sa sistema mo. At anong epekto? Nag-take over yung security guard.
Ah, kinulong niya yung CEO.
Kinulong niya sa isang kwarto yung CEO. Ang resulta, puro panic, walang plano. Lahat ng bagay nagiging black and white. At dito nagagawa ng mga leader yung mga prevented decision na
Pinagsisisihan nila.
habang buhay.
Diyan pumapasok yung mga tinatawag na level 1 decisions, di ba? Yung mga desisyon na may malaking epekto, pag-hire o pag-fire, pagbabago ng strategy.
Malaking gastos. Pag yung security guard ang nagdedesisyon, malaki ang chance na magkamali.
So anong solusyon?
Exactly. Kailangan mo ng external prefrontal cortex. Dito pumapasok yung napaka-practical na estratehiya, ang Council of Three.
Ang sangguniang tatlo mo.
Ang rule, sa loob ng 90 araw sa gitna ng krisis, bawal kang gumawa ng level 1 decision ng mag-isa. Kailangan mo munang kausapin ang tatlong tao. Isang competent peer?
Yung kasamahan mo sa industriya.
Oo, nakakaintindi sa ginagawa mo. Isang truth teller?
Yung kaibigan na walang takot sabihin sa'yo ang totoo?
Kahit masakit, at isang pastor or counselor, yung nangangalaga sa kaluluwa mo.
Eh, paano kung yung truth teller mo ay masyadong harsh at lalo ka lang na stress o yung competent peer mo may sariling agenda? Delikado rin, di ba?
Magandang tanong yan, kasi ang counsel mo, hindi sila para magdesisyon para sa'yo.
Ah, okay.
Sila ay sounding board, check and balance. Sila yung magtatanong ng naisip mo na ba to? O bakit ka galit? Baka stress lang yan.
So hindi lang ito para sa spiritual leaders.
Hindi. Sa business, ang isang CEO, pwedeng may board member, isang mentor, at isang executive coach. Ang mahalaga ay yung tatlong pananaw: strategic, objective, at personal.
Okay. So yung counsel ang safety net ng isip mo. Pero hindi lang isip ang tinatamaan, pati katawan. Dito pumapasok yung Elijah Complex.
Ay, classic to.
Classic yung kwento ni Propeta Elijah, di ba? Galing siya sa pinakamalaking tagumpay niya sa Mount Carmel, nagpababa ng apoy mula sa langit.
Grabe yung tagumpay na yun.
Pero wala pang 24 hours. Bagsak siya, gusto na niyang mamatay sa ilalim ng puno.
Wow. So yung feeling na burnout after a huge project isn't just mental?
It's chemical.
It's a literal chemical crash.
It reframes everything for me. Hindi pala ako mahina, naubusan lang ako ng gas.
At iyan mismo ang punto. Physiological reality yan. Pagkatapos ng matinding emosyonal at spiritual na output, nauubos ang serotonin at dopamine mo.
Yung mga feel-good chemicals.
Oo, kaya hindi maiiwasan ang crash. At tingnan mo ang naging tugon ng Diyos sa kanya. Hindi siya nagpadala ng theologian para itama ang doktrina ni Elijah.
Walang sermon.
Walang sermon. Nagpadala siya ng anghel. Anong ginawa ng anghel? Nagdala ng tinapay at tubig at sinabing, kumain ka at matulog.
Ganun kasimple.
Napakalalim ng insight dyan. Minsan, ang pinaka-espiritual na bagay na pwedeng gawin ng isang leader ay umidlip at kumain ng maayos.
So, hindi ito tungkol sa pagiging tough at pagwawalang bahala sa katawan.
Hindi talaga. Kailangan mong mag-establish ng tinatawag na physiological floor, isang non-negotiable na baseline ng physical care.
Okay, anong kasama dyan?
7 oras na tulog, tamang pagkain, yung fuel, hindi lang comfort food na puno ng asukal, at paggalaw, kahit 20-minute walk lang.
Basic, pero yun ang unang nakakalimutan.
Yun talaga. Hindi mo kayang pamunuan ng isang supernatural na misyon gamit ang isang napabayaang natural na katawan.
Okay, so malinaw yon. Kailangan alagaan ang sarili. Pero dyan pumapasok ang kasunod na tanong. Paano natin ito ipapaliwanag sa team nang hindi sila nag-aalala?
O nawawalan ng tiwala.
Oo, yan ang sining ng vulnerability. Kasi ang authenticity, hindi naman ibig sabihin oversharing.
Delikado yun.
Delikado. Isipin mo isang CEO na biglang nagsabi sa lahat, "Guys, takot na takot akong malugi ang kumpanya natin. Magpapanik ang lahat." So, paano yung tamang timpla?
Dito napapasok yung boundaries at ang source material mo ay nag-aalok ng isang napakagandang framework, ang Circle of Disclosure, na minodelo mismo ni Jesus.
Paano yun?
Kung papansinin mo, may iba't ibang level ang pakikipag-usap niya. May crowds o libo-libong tao, may 72 disciples, may inner circle na 12, at may pinaka-close sa kanya na 3, sina Peter, James at John.
Yung marami.
Hindi pare-pareho ang sinasabi niya sa bawat grupo.
So paano natin i-apply yan sa isang modernong workplace? Bigyan mo kami ng example.
Sige, ganito. Isipin mo na may health crisis sa pamilya mo, mo lang ang general reality.
Okay?
Pwede mong sabihin, "Team, for your awareness, our family is walking through a challenging health season. Dahil dito, masasandal ako sa ating executive team."
Malinaw, totoo, pero walang madramang detalye.
Tama. Ngayon, sa The Committed, yung leadership team mo, ibahagi mo ang functional impact. Sa kanila, sasabihin mo, "Okay, ang treatment ay tuwing Biyernes, kaya hindi ako available. Si VP's name, ang point person, ganito ang proseso natin."
Para sa operasyon.
Para sa operational continuity. At panghuli, sa The Core, yung Council of Three mo.
Dito na yung
Dito mo ibinabahagi ang raw truth. Dito mo pwedeng sabihin, "Guys, takot na takot ako, hindi ko alam kung paano to harapin, pakiramdam ko pinabayaan ako ng Diyos." Dito ka nagpo-process, dito ka umiiyak.
So may structure pala, hindi lang basta-basta mag-share. Ang ganda ng rule of thumb na binanggit sa source. Ang vulnerability ay dapat para sa kapakanan ng nakikinig.
Exactly. Hindi para sa catharsis ng nagsasalita.
Ayun, kung nagsishare ka para lang gumaan ang pakiramdam mo, venting yon, hindi leadership.
Exactly. But this brings us to the hardest scenario of all. Madali maging vulnerable kapag biktima ka. Pero paano kung ikaw ang may gawa?
Ikaw ang may kasalanan. Yung crisis of moral failure, At ang classic example dito ay si Peter, yung pagtanggi niya kay Jesus ng tatlong beses, tapos tumilaok yung manok.
At sabi sa Biblia, the Lord turned and looked at Peter.
Yung tingin na yun, siguro yun yung moment na gumuho ang buong mundo ni Peter. Yun ang the crash.
Dito, kailangan nating maunawaan ang pagkakaiba ng dalawang klase ng pagsisisi, remorse at repentance.
Okay, anong pagkakaiba?
Ang remorse ay pagsisisi dahil nahuli ka. Nakatuon ito sa consequences. Sayang, nawala ang posisyon ko, sira ng reputasyon ko, puro ako.
Self-centered.
Ito ay self-centered. Si Judas may remorse at dinala siya nito sa pagpapakamatay. Ang repentance sa kabilang banda ay pagsisisi dahil nasaktan mo ang puso ng Diyos at ang mga taong nagtiwala sa'yo.
Nakatuon sa relasyon.
Nakatuon sa relasyon, si Peter may repentance at dinala siya nito pabalik sa buhay.
Teka, sobrang crucial niyan. Kasi maraming leader ang nagsosorry dahil nahuli sila, hindi dahil may nasaktan sila.
Yung isa, self-preservation. Yung isa, restoration. Magkaiba.
Magkaibang magkaiba. So paano ka makakabangon mula sa ganung pagbagsak?
Ang tanging daan palabas ay ang zero defense policy.
Walang pagdadahilan.
Walang pero kasi, walang spin. Kailangan mong akuin ang buong bigat ng pagkakamali. At pagkatapos, doon pwedeng magsimula ang restoration. Tingnan natin yung nangyari kay Peter sa John 21, yung agahan sa dalampasigan.
Ah, oo.
Hindi siya sinermonan ni Jesus, hindi siya inlecturan. Nagluto si Jesus ng almusal at tinanong lang siya ng tatlong beses, "Peter, do you love me?"
Isang tanong para sa bawat pagtanggi niya.
Grabe ka.
Grabe.
Pagkatapos niyang sumagot ng oo, ang sinabi ni Jesus ay, "Feed my sheep. Pakainin mo ang aking mga tupa."
The ultimate act of trust.
Ipinagkatiwala niya yung pinakamahalaga sa kanya sa taong kabigo lang sa kanya.
At dito nangyayari ang tinatawag na theological shock.
Bakit gagawin ni Jesus yun?
Bakit nga ba? Parang ang laki ng risk.
Dahil ang isang Peter na alam na kaya niyang magkamali at bumagsak ay mas ligtas na leader kaysa sa isang Peter na iniisip na invincible siya.
Ang Peter na basag.
Ay mas mapagkumbaba. Ang Peter na mayabang noon ang siyang delikado. Ang sugat niya ang naging kwalifikasyon niya.
So what does this all mean? Kung bubuin natin lahat, ang krisis personal man o dahil sa sariling pagkakamali ay hindi isang disqualification.
Hindi talaga.
Isa itong forge, isang pandayan. Babalik ako sa imahe ng wounded shepherd o ang pastol na may sugat. Si Jesus kahit nabuhay muli, pinanatili niya ang mga peklat.
Sa kanyang kamay at tagiliran.
Bakit?
Dahil ang mga peklat na iyon ang kanyang credentials. Patunay na hindi niya tinakbuhan ng sakit kundi dumaan siya dito at nagtagumpay.
Ang sakit mo kapag naproseso ng tama,
Ay nagiging iyang pinakamalaking asset. Nagkakaroon ka ng bigat, ng gravitas na hindi mo makukuha sa mga libro lang.
Tama. At ang ibig sabihin niyan para sa sayo ay ito. Huwag mong itago ang peklat mo. Dahil yan mismo ang magpapatunay sa mga tao mo na alam mo ang daan palabas sa dilim.
Dahil nanggaling ka na mismo doon.
Ang pamumuno ay hindi tungkol sa pag-iwas sa bagyo. Ito ay tungkol sa pagtitiwala sa pilot na kasama mo sa gitna nito. Ang pilay na dala ng iyong pakikibaka ay hindi isang liability. Ito ay isang legacy. Ang peklat ay hindi depekto.
Ito ay isang dekorasyon ng biyaya.
Ayon.
At iwan ka namin sa katanungang ito para pag-isipan. Kung ang pinakamalalim mong sugat ang magiging pundasyon ng iyong pinakamabisang ministeryo o pamumuno, paano nito babaguhin ang pagtingin mo sa krisis na hinaharap mo ngayon?